Share your story. Grabing binaha sa Cebu, no? Kita yung mga motorcycle nakalutang na lang, oh. Saka yung kotse parang ano na eh, lulubog na. Kalahati na yan ng katawan. Kaya yung ganyan mga motorcycle, electronics pa naman mga yan. Kaya delikado yan, hindi pa pwede mapapaandar yan eh. Oh. Delikado. Pati pa naman ang mall ng actually Gaisano Mega Mall yata ito ng Cebu. Yan, at talagang binaha na talaga sila, no? Kita mo yung mga motorcycle nila, hindi na po, parang hindi na po talaga mapapatakbo yan. At kahit po dito sa Mandaue, ayan, Mandaue, ayan yung tulay na yan ay yan po ang papuntang Lapu-Lapu yata yan eh. Yung sa na ay nakalimutan tulay nitong mahaba. <laughs> Kayo na lang magsabi. No, mahaba yan eh. Yan, ito po yung mga tao, no, sa Mandaue. Grabe talaga.